Halo-halo po. Magkano tatay halo-halo ma? Magkano? Ang benta mo sa halo-halo?
Zero.
Ha?
60.
<laughs> Ang mahal mo naman magbenta. Bakit 60?
Ay, 50, 50 dyan sa labas eh.
<laughs>
Ay, wala naman kung kunti na marikado ng kanila.
Bakit? Ano ba yung rekado nun sa'yo?
May langka, may ben.
Oh, may saga.
May sago.
May kaong.
Ang kanila, saging lang.
Ah, may... Wala tayong saging.
May saging lang ang kanila do, lahok.
Ah.
Wala naman silang sago. Wala.
Itong matanda na ito, akala mo'y nakakalabas. <laughs>
Hindi. Di ba yung binili nyo?
Anong? <laughs> Binila ng milk tea si tatay? Anong pag sinipsip kayo, ubuhin ka? Malaki ang ano?
House daw.
Anong hose? Baka malaki yung straw?
Ang laki naman ang butas ng hose. Sinipsip ko, nagmabatagal dito, oh.
<laughs> Anong hose? <laughs> Si tatay talaga, oo. Malaki ang butas na straw.
Laki nga.
Matataba kasi straw nun. Milk tea. Ikaw naman. Mataba daw ang hose. <laughs> Ginawa mong daanan ng tubig.
Pwede na gawin hihip eh.
<laughs> Pwede nang gawing hihip. Matindi ka.
Parang ako, ano bang hose ito nga pwede gawin hip?
<laughs> Pwede gawing hihip.
Pwede gawin pang hihip sa akin to.
Ay, wow. Ang sarap ng ube. Ano, tatay, hinahanap mo?
Oh.
<laughs> Hindi ba nilalagyan ng hose ito? Anong hose? Baka straw nga. Yeah, Jimboy. Baka maano ka.
Nakita mo ba yan?
Nakita niyo ba yarn? Ay, wow. O, tatay.
Diba? Lagyan mo.
Ano, walang gatas. Ayan nga, oh, ang dami na. Ikaw talaga. Oh.
Thank you.
Oh. Ano hinahanap mo?
Gatas, kala ko may gatas dito para madilaw.
Ano madilaw? <laughs> Condense?
Madilaw. Ah, condense ba yun?
Wag na, wag ka na mag-condense. Tataas sa sugar mo. Tama na yan.
Ay, ito, ano ito?
Oh, ano yan?
Ube.
Ube. Ah.
Ube nga.
Hose daw.
Oh. Ay, wala. Nasaan ang kwan?
Ah, sa ilalim, hahaluin mo yan.
Nakaw. Naroon ang sago?
Mm.
Tatay, may sago na sa ilalim yan nga ah.
Ano ba yan? Gelatin?
Ano pa ba hinahanap mo? Madiwara ka talagang matanda ka.
Ito, gusto mo rin. Baka ito, gusto mo rin.
Ano ba? Dinadaya ka ba namin? Oh. Oh.
Oo, kadayaan yan!
<laughs>
Bakit natikman ko parang iba ang lasa? Walang lasa.
Oh. Oh. Hindi mo kasi hinahalo.
Ah,
Haluin mo kasi mamaya.
Haluin mo kasi.
Mamaya ikaw ang haluin ko na.
Yung kay tatay, ginawa yung sago sa papotas eh.
<laughs> Dinadaya daw siya. <laughs> Pumukumuha ulit ng sahog.
Kulang sa'yo na?
walang dog.
Papa ko, kailangan isa.
Ay, anong tawag mo sa pangkudkod ng yelo?
Katam.
Tata, oh.
Ano? Ba't katam?
Eh, katam eh.
<laughs> Di ba sa kahoy yun? Si tatay ah.
Katam nga yan sa ilo.
Oh, katam ng yelo.
Oo, sa tabla.
Ah.
Katam, may katam din sa tabla.
<laughs> Para maniniwala na ako sa'yo. <laughs>
Maniniwala na ako sa'yo sana.
Oo nga. Kahit magtanong kayo sa may tanong.
Oh, oh, oh.
Oo. Eh, katam yan. Oh.
Katam ng...
Yelo.
<laughs>
Di ba may patulak na katam, katam naman yan sa tabla.
Talaga naman si tatay, oo.
Ano nga?
Hmm.